Malunggay, mga lodi. Kuha sa tanim natin. Tanim natin to. Tanim ng lahat. Putulin na natin. Dulo lang kailangan. Kaya nanilaw-nilaw siya, mga lodi. So, kailangan natin siya putulin. Ayan, oh, dilaw-dilaw, oh, yan, oh. No. Oh. Dito na sa taas tayo kukuha. Kaya maganda pa. Pa sa last. Basta dito, tatanim natin to. So, dito tayo. Dito maganda. Ito banda. Ah! Ay, yo! Nabiyak.
Yan, kunin mo yung mga yan, oh.
Okay.
<laughs>
Wala na, hindi na maganda yung ano, dahon. Wala na.
Oh.
Ayun ang ating mga tanim, mga lodi. Welcome to my farm. You see? Talong natin. Tapos tingnan mo yung aking ano, aking tinanim na sili. Oh, namunga na siya, mga lodi. Ang liit niya. Ang dami siyang bulaklak. Saka ito ating talong. Yan, talong natin, dami siyang bulaklak. Sana po lumago siya para may maani tayo. Yan, dami tayong mga sili dyan. Diyan, kakalat lang. Tapos dito naman, kamote. O, sino gusto magtalbos ng kamote, mayroon dyan. Yan.